Lahat tayo po ay sandaling manalangin, tayo po ay pumikit at yuko po natin ang ating mga ulo. Shall we pray? Panginoong Diyos, dakila sa lahat, muli po maraming salamat sa umagang ito. Marami pong salamat, Panginoon, sa uh, pagkakatipong ito kung saan kami po ay tinipon upang uh, suportahan po, Panginoon, ang inyo pong uh, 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 dalawang uh, uh, lalaki at babae, Panginoon, na inyong ipagkakaisa. Dalangin ko po, Panginoon, ay gawin niyo pong uh, matagumpay ang umagang ito. At Panginoon, maging ang uh, bagong uh, mag-asawa sa umagang ito, Panginoon, ay uh, maging pagpapala po, Panginoon, sa inyong harapan. Lord, we can do nothing, O God, without you. All of this we pray in Jesus' name. Amen and amen.
Amen.
Tayo po ay makakaupo na at marami pong salamat.
Tayo lang tayo.
At,
Dito na lang tayo. Yan. 'Di ba? Me. <laughs>
at ako po muna ay hihingi po ng kaunting uh, atensyon sa bawat isa. At ako po, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life.
Bata pa, no? Hmm? Bata pa. Mm.
Kaya mga kapatid, minamahal, ito pong bagay na ito, makikita natin sa talatang ito ang pag-ibig ng Diyos. At gusto ko pong himay-himayin ang, ang talata, ang sinabi niya ng talata kung saan sinabi, For God so loved the world. Mga minamahal, nabuo po ang pamilya, ang bawat pamilya na meron kayo ngayon dahilan ng pag-ibig. Nagkaroon po tayo ng, ng mga anak, ng masayang pamilya dahilan ng pag-ibig. Tayo po ay pumapasok sa pagpapakasal o sa marriage dahilan ng pag-ibig.
Hmm?
Mga kapatid, nagsimula po ang pag-ibig unang-una sa lahat sa pag-ibig ng Diyos sa atin. For God so loved the world. And the world there is us. Those people, those persons, those men who are in the world. It means, mga kapatid, we are those people whom God loved. Kaya mga kapatid, ang ginagawa natin ngayon ay picture lang. Ang ginagawa nating pagmamahalan ngayon, mga kapatid, ay picture lang. Kasi bago tayo nagmahal, una na tayong minahal ng Diyos.
Amen.
For God so loved the world. Naalala niyo ba kung paano kayo inibig ng inyong mga partners, mga couples? Those who are in marriage for a long time, nung time na kayo pa ay nagliligawan, nung kayo pa ay nagsusuyuan, nung ang inyong mga partner ay gumagawa ng paraan upang pasayahin at pangitiin kayo, bibigyan kayo ng tsokolate, bulaklak, sabihin mo para sa iyo.
Mga kapatid, nagagawa natin ang mga bagay na yon dahilan ng pag-ibig. Okay? At ang pag-ibig, mga kapatid, kapag dumating sa ating buhay ang bagay na yan, nakakagawa tayo ng mga imposibleng bagay. May mga tao, mga kapatid, kapag umibig na, nagagawa natin umakyat or tumalon sa, sa bintana para sa ating minamahal. Nagagawa natin, uh, nagagawa natin um, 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 gawin ang mga imposibleng bagay. Dahil
Sa tuwa, siyempre, ngayon nasa prayer ka, uh, mag-asawa ka na, iba na yung buhay, ah, hindi na yung nakasanayan mo, pero siyempre, may Panginoon tayo. So, sa biyaya ng Panginoon lagi at ah, ang sana lumago kayo at prayer ko na lumago kayo parehong mag-asawa. Ah, mabuhay ng
Ano kaya yung dyan? Ito. Ay, ito doon niya. Pag mahina yung makina dito, pag yung sasakyan pa ako, sasakyan Oo nga. Parang, hindi, dito nga yung dumaan, te. Oo. Ay, sa gilid na gilid. Ha?
Yummy.
Okay.
Kasi mag mag-sermon ba? Sermon.